Kahulugan ng tiya sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga miyembro ng pamilya ay madalas na puno ng malalim na emosyonal na konotasyon at simbolikong kahulugan. Kapag napanaginipan mo ang iyong tiyahin, maaari kang mag-isip, ano ang ibig sabihin nito? Maaari bang kumilos ang panaginip na ito bilang tagapagbalita ng mga bagay na darating o ito ba ay isang manifestasyon lamang ng mga nakaraang kaganapan? Ang artikulong ito ay naglalayong magbigay ng liwanag sa mga posibleng interpretasyon at matingkad na simbolismo na nakapaloob sa mga panaginip tungkol sa iyong tiyahin na ginagabayan ka sa isang paglalakbay sa iyong subconscious mind. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa tita mo? Ang panaginip tungkol sa iyong tiyahin ay maaaring magkaroon ng maraming interpretasyon, depende sa iyong pakikipag-ugnayan sa kanya sa totoong buhay. Bilang isang tiyahin ay karaniwan sumasagisag sa karunungan at seguridad. Ang gayong mga panaginip ay maaaring mangahulugan na ikaw ay naghahanap ng payo o gabay sa ilang bahagi ng iyong buhay. Kung meron kang positibong relasyon sa iyong tiyahin, maaari itong magpahiwatig na naghahanap ka ng mga koneksyon sa pamilya o bumalik sa isang mas komportable o mas simpleng oras. Gayunpaman, kung ang iyong relasyon sa iyong tiyahin ay mahirap o komplikado, ang gayong mga panaginip ay maaaring magpakita ng mga tensyon o hindi nalutas na mga salungatan. Sa anumang kaso, ang panaginip ay nagpapahiwatig ng isang malakas na impluwensya ng mga relasyon sa pamilya sa iyong kasalukuyang mga kalagayan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makita ang iyong tiyahin. Ang panaginip na makita ang iyong tiyahin ay maaaring magkaroon ng maraming kahulugan, depende sa konteksto ng iyong panaginip at ang iyong relasyon sa kanya sa totoong buhay. Kadalasan, ang panaginip tungkol sa mga tiyahin ay sumisimbolo ng karunungan, mga katangian ng pag-aalaga at matatag na ugnayan ng pamilya. Maaari itong mangahulugan na naghahanap ka ng ilang payo, suporta o patnubay sa iyong paggising na maaaring ibigay ng iyong tiyahin. Bilang kahalili, maaaring siya ay kumakatawan sa isang partikular na aspeto o katangian ng iyong sarili na nakikilala mo sa kanya. Ang panaginip na ito ay maaari ring sumasalamin sa iyong pangangailangan na mas kumonekta sa iyong sariling pamilya.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang namatay na mahal sa buhay. Ang panaginip ng isang namatay na mahal sa buhay tulad ng isang tiyahin ay kadalasan may malalim na emosyonal na implikasyon. Ang ganitong panaginip ay maaaring kumatawan sa hindi nalutas na mga isyu o damdamin sa taong ito. Kung sa iyong panaginip ang iyong namatay na tiyahin ay nakikipag-usap sa iyo, maaari itong magpahiwatig na ang iyong subconscious mind ay sinusubukang ihatid ang isang mahalagang mensahe o payo na dapat mong pakinggan sa iyong paggising sa buhay. Bilang kahalili, maaari itong magpahiwatig ng pananabik para sa init, pagmamahal at patnubay na ibinigay ng taong iyon, o maaaring ito ang iyong paraan ng pagharap sa kalungkutan at pagproseso ng pagkawala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa patay na tiya na nakangiti. Ang panaginip ng iyong tiyahin na nakangiti ay maaaring magpahiwatig ng kapayapaan, pagsasara at paglutas ng mga nakakulong na damdamin o hindi natapos na mga gawain. Maaari itong bigyang kahulugan bilang katiyakan mula sa kanya na siya ay nasa isang mas mahusay na lugar ngayon at nais ang parehong kaligayahan para sa iyo. Bilang kahalili, ang kanyang ngiti ay maaaring magsilbi bilang isang nakakaaliw na mensahe na nakadirekta sa iyong hindi malay na isip, na nagmumungkahi na anuman ang mga paghihirap na iyong kinakaharap, ang mga bagay ay bubuti sa lalong madaling panahon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang namatay na tiyahin. Ang panaginip ng isang namatay na tiyahin ay madalas na nagpapahiwatig na ikaw ay nakikipagbuno sa isang antas ng kalungkutan. Pinahahalagahan ang mga alaala na ibinahagi mo sa kanya o maaaring makitungo sa hindi nalutas na mga emosyon o mga isyu na konektado sa kanya. Ang ganitong uri ng panaginip ay karaniwang mga alaala na nakuha sa isang hindi malay na kaharian na nagsisilbing mga alaala ng init, pagmamahal at mga ugali na kanyang kinatawan. Bukod pa rito, maaari itong mga hulugan ng isang aspeto ng iyong sariling personalidad na sumasalamin sa kanyang mga katangian ay na-trigger ng isang kasalukuyang pangyayari sa buhay o sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tiyahin na pumanaw. Ang panaginip ng isang tiyahin na pumanaw ay maaaring nagpapahiwatig ng pagharap sa mga matagal na isyu na nauugnay sa kamag-anak na iyon o paggaling mula sa pagkawala ng iyong naranasan. Ang panaginip na kadalasang puno ng emosyonal na damdamin ay maaaring tignan bilang paraan ng pag-iisip ng pagharap sa mga hindi nalutas na bagay o pagproseso ng mga damdamin ng kalungkutan.
Maaaring ang iyong subconscious mind ay gumagawa ng mga masasayang alaala, mga pagpapahalagang isinasama ng tiyahin o ang kanyang mga turo na may kaugnayan sa iyong kasalukuyang buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtatalo kay tita. Ang panaginip na makipagtalo sa iyong tiyahin ay maaaring kumakatawan sa magkasalungat na emosyon o isang labanan sa kapangyarihan sa loob ng iyong sarili. Ang argumentong ito ay maaaring sumagisag sa panloob na salungatan na nauukol sa mga isyu sa pamilya, mga personal na desisyon at emosyonal na kagalingan, kung saan ang iyong tiyahin ay kumakatawan sa isang partikular na pag-uugali o saloobin na iyong nilalabanan o kinakalaban. Sa isa pang tala, maaari ring itong mga hulugan na mayroon kang mga hindi nalutas na isyu o hindi pagkakasundo sa iyong tiyahin sa totoong buhay. Ang panaginip na ito ay mahalagang nagpapahiwatig ng mga nakababahalang sitwasyon sa iyong paggising sa buhay na nangangailangan ng pagtugon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makita ang iyong namatay na tiyahin. Ang panaginip na makita ang iyong namatay na tiyahin ay karaniwan nagpapahiwatig ng iyong panloob na emosyonal na estado na may kaugnayan sa kanya. Maaaring ito ay isang paraan ng pagproseso ng mga emosyon tulad ng kalungkutan o pagkawala, o isang subconscious ng pagtatangka na hawakan ng mga alaala na mayroon ka kasama ang taong ito. Ang panaginip ay maaari rin magpahiwatig ng pananabik para sa mga koneksyon sa pamilya, payo o ilang mga katangian na ipinakita ng iyong tiyahin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na tiyahin at tiyuhin. Kapag nanaginip ka ng isang patay na tiyahin at tiyuhin, madalas itong nagpapahiwatig ng iba't ibang mga emosyonal na aspeto mula sa iyong subconscious mind na nakalink sa mga miyembro ng pamilya na ito. Ang panaginip ay maaaring kumatawan sa panloob na damdamin ng kalungkutan, pananabik o kahit na personal na pananabik para sa mga relasyon sa pamilya. Maaari ring itong isang pagpapahayag ng mga itinatangi na alaala, paggalang o karunungan na kinakatawan ng iyong tiyahin at tiyo. Ang kanilang itsura ay maaaring mga hulugan din na nauugnay ka sa ilang mga katangian o pagpapahalaga na kanilang kinakatawan sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tiyuhin at tiyahin. Kapag napanaginipan mo ang iyong tiyuhin at tiyahin, maaari itong magmungkahi na ikaw ay naghahanap ng patnubay, karunungan o suporta upang makasama mo ang mga miyembro ng pamilyang ito. Ang mga figura ng isang tiyuhin at tiyahin sa mga panaginip ay karaniwan sumasagisag sa iba't ibang aspeto ng dynamics o halaga ng iyong pamilya.
Ang mga panaginip na ito ay maaari ring magpahiwatig na ikaw ay naghahangad para sa higit pang pag-aalaga ng mga relasyon sa pamilya. Sa isa pang tala, maaaring kinakatawan nila ang ilang mga katangian na hinahangaan mo sa kanila at nais mong isama sa iyong sariling karakter. Kahulugan ng panaginip tungkol sa yakapin ang isang patay na tiyahin. Kung nanaginip ka na yakapin ang isang patay na tiyahin, maaaring ito ay tungkol sa iyong emosyonal na koneksyon sa kanya. Ang ganitong mga panaginip ay kadalasan nagmumula sa mga damdamin ng pananabik, pagkawala at pag-aalala. Gayon din ang pagkilos ng pagyakap ay maaaring magpahiwatig ng isang pagnanais para sa ginhawa, pagmamahal o pag-unawa na natanggap mo mula sa kanya. At ang panaginip na ito ay ang iyong hindi malay na naghahanap ng dating aliw. Sa isang mas malalim na antas, ang panaginip na ito ay maaaring makatulong sa iyo na iproseso ang iyong mga damdamin patungo sa pagkawala at lumipat patungo sa isang pakiramdam ng pagsasara. Kahulugan ng panaginip tungkol sa iyong maternal na tiyahin. Ang panaginip tungkol sa iyong maternal na tiyahin ay nagpapahiwatig ng karunungan, maternal instinct, mapagmahal na pangangalaga at matibay na pagpapahalaga sa pamilya na maaaring kinakatawan niya. Madalas itong nagmumungkahi na humihingi ka ng payo o emosyonal na suporta na maaaring ibigay sa iyo ng iyong tiyahin sa paggising. Ang maternal facet ng panaginip ng tiyahin ay maaaring magbigay diin sa isang mas malalim na pangangailangan para sa emosyonal na pangangalaga at pagkakaisa ng pamilya. Ang panaginip na ito ay maaari ring magpahayag ng isang bahagi ng iyong sariling personalidad, isang katangian na maaaring sumasalamin sa kanya o isang bagay na kinakatawan niya sa iyong mga mata. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbisita sa iyo ng iyong tiyahing namayapa na. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagbisita sa iyo ng iyong tiyahin, kadalasan kinakatawan nito ang pagnanais para sa panlabas na patnubay o payo sa ilang aspeto ng iyong buhay. Dahil ang mga tiyahin ay madalas na sumasagisag sa karunungan at mga tungkulin ng pagiging magulang, ang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng iyong pangangailangan para sa mga ito. Ang pagbisita sa panaginip ay nagpapahiwatig ng isang pakiramdam ng pagiging naiintindihan at suportado na sumasalamin sa iyong hindi malay na pangangailangan para sa pamilya o emosyonal na kaginhawaan. Sa kabilang banda, ang panaginip na ito ay maaari ring gawin malinaw ang isang aspeto ng iyong karakter na ibinabahagi mo sa iyong tiyahin.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa aking patay na tiya na buntis. Ang panaginip tungkol sa iyong namatay na tiyahin na buntis ay isang komplikadong simbolo na pinagsasama-sama ang dalawang makapangyarihang simbolo, mortalidad at bagong simula. Sa mga panaginip, ang pagbubuntis ay madalas na kumakatawan sa pagsilang ng mga bagong idea at proyekto. Tungkol sa iyong namatay na tiyahin, ang simbolo na ito ay maaaring isang indikasyon ng mga katangian niya, marahil ang mga kasanayan o pagpapahalaga na kanyang kinakatawan ay nakakaimpluwensya sa mga bagong pag-unlad o mga pattern ng pag-iisip sa iyong buhay. Para bang ang kanyang pamana ay nagbibigay daan sa isang bagong pananaw o gawain sa iyong paggising. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagyakap sa iyong tiyahin. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagyakap sa iyong tiyahin, ito ay nagpapahiwatig ng isang bono ng tiwala, pagmamahal sa pamilya at emosyonal na koneksyon sa kanya. Ito ay maaaring magmungkahi ng iyong pagnanais para sa suporta, pag-unawa o patnubay sa isang partikular na bahagi ng iyong buhay. Malamang na pumukaw sa kanyang mga positibong katangian na iyong inuuugnay sa iyong paggising sa buhay. Maaari rin itong magmungkahi na nais mong kumonekta muli, pagbutihin o panatilihin ang ugnayang pangpamilya batay sa pagmamahalan at paggalang sa isa't isa. Ang panaginip na ito ay maaaring sumasalamin sa iyong pagnanais na magdala ng higit na init ng pamilya sa iyong buhay, epektibo gamit ang iyong tiyahin bilang kumakatawan sa figura. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa iyong tiyahin ay sumisimbolo ng karunungan at seguridad at maaaring magpahiwatig na ikaw ay naghahanap ng payo o gabay sa ilang bahagi ng iyong buhay. Ang mga positibong relasyon sa iyong tiyahin ay maaaring mangahulugan na naghahanap ka ng mga koneksyon sa pamilya, habang ang mga mahihirap na relasyon ay maaaring magpakita ng hindi nalutas na mga salungatan.